So itong hawak ko ng connector idol na XLR female to dual RCA. So pwede natin ito magamit kapag gumamit tayo ng dual amplifier dito sa ating equalizer. So XLR output ang gagamitin natin dito. So kapag single amplifier naman ang gagamitin natin dito sa ating equalizer, itong XLR output naman, so itong gagamitin natin na connector. Ayan, dual XLR female to dual RCA. Kapag dual amplifier naman, ito. Kapag XLR output idol ano, kasi meron tayong maunang ginawang video na naka TS output ang ginamit natin. Ngayon meron tayong connector dito na naka XLR connector. So pwedeng pwede ito. So ngayon itong ating band ng ating equalizer, pwede natin maset yan, yung channel 2 para sa ating low, yung channel 1 para sa ating pang mid high. Pwede natin maset yan dahil meron itong band ano. So nakadepende sa settings ng ating equalizer. So kung dalawang amplifier ang gagamitin natin dito, ito, kapag XLR output ang gagamitin natin, ito lang ang connector na gagamitin natin. Ayan ano. So tigi-isa nito ng ating amplifier. So yung channel 2 sa isang amplifier, yung channel 1 para sa pangalawang amplifier. So katulad nito, output tayo dito sa ating channel 2. So output tayo dito sa ating channel 2. Tapos ito ngayon sa isa nating amplifier. So audio input lang siya. Ayan. Tapos channel 1 naman, output dito sa ating channel 1. Tapos papunta sa pangalawa nating amplifier. So halimbawa naka BCD tayo. So medyo maiksi yung ating wire dito. Mayroon naman mahaba ito idol, pero itong napili ko lang ano dahil mas mababa naman ang presyo niya itong ating connector na to. Ayan. So kung dual amplifier ang gagamitin natin, itong connector na gagamitin natin para makapag split tayo ano, splitter na rin ito papunta sa tigisan nating amplifier. So ngayon, kapag single amplifier naman na XLR output ang gagamitin natin dito, papalit tayo ng connector kapag isang amplifier lang ano. Ito lang siya, dual XLR female to dual RCA. So output lang din tayo dito kapag XLR output ang ginamit natin dito. Tapos kung anong amplifier gagamitin natin, dito tayo mag-input. So ganoon lang siya idol ano, kapag XLR ang output ang gagamitin natin, ganun ang gagawin natin. So ang ating signal dito o yung ating input, kung manggagaling mo yan sa mixer, dito tayo mag-input dito sa ating input channel 1, channel 2. So depende na lang yan, may mixer tayo or wala. Kung may laptop man tayo, ang connector na lang ang gamitin natin dito. Pwede din dito ano, yung unang pinakita natin video, kapag sa equalizer, pwede natin ito magamit sa ating source kapag laptop, cellphone yung ating connector na to. Itong 3.5 to dual XLR male. Itong XLR na to. Ito pwede din natin ito magamit sa ating mixer kapag B8. Tapos sa microphone, ang purpose ng ating XLR input ito. So halimbawa laptop, dito lang tayo mag-input idol sa channel 1, channel 2 lang din niya. Ayan. Dahil naka XLR ang ginamit natin dito. Ayan lang siya idol ano. Yung connector na to, medyo may katibayan din siya idol ano.
Ayos din ang pagkagawa nito. Ayan o. So nabili ko lang to through online. Lagay ko na lang sa comment section ang link nito mga idol. Ayan. So okay naman ito, matibay. Medyo may kakapalan yung kanyang cord. Tapos kapag ginamit naman natin sa kanyang RCA dito, input, mahigpit. Mahigpit siya. Halimbawa ayan o. Masikip, masikip siya. Ayan. So ito lang siya idol ano. Itong connector na ginamit natin dito kapag dual amplifier, pwede itong ating mga connector na to. XLR output ang gagamitin natin dito sa ating equalizer dahil naka XLR connector tayo.